What is up mga paps? Welcome back na naman sa ating aerial shot at spearfishing content. So for today's video guys ay mag-spearfishing muna tayo dahil hindi tayo nakagawa ng aerial videos. Dahil nga sa panahon na laging pabago-bago. Minsan umaaraw, minsan rin umuulan. As you can see mga paps, ay naglalakad na kami papunta sa area kung saan kami magsisimula sa pamamana. At nandito na nga pala kami sa area kung saan kami magsisimula. As you can see mga paps, si paring Bubong ay nag-prepare na ng kanyang mga kagamitan bago siya sumisid. At ang gagawin ko naman dito ay magdadala muna ako ng mga gamit dahil kasi medyo malalim pa ang tubig at dalawa lang kami. At syempre pagdating sa mga mababaw ay ilalapag na lang natin yung mga gamit dahil syempre hindi pwedeng hindi nyo makita kung paano namin pinapana ang mga isda. As you can see mga paps, sa puntong ito ay meron na rin mga napana si paring Bubong. At dito na nga, habang naglalakad ako ay meron akong nakitang isdang buras. Kaya naman hindi natin pwedeng papalagpasin pa yan. At dito ay titirahin na natin. Patay kang buras ka. As you can see mga paps ay goods na goods na rin ang buras na to. Pwedeng pwede na. At dito ay may nakita naman akong payo-payo. Kaya patay kang payo-payo ka. Dito mga paps, akala ko ay hindi ko natamaan. At nung inangat ko yung pana ay tuwang-tuwa ako dahil nga sapul na sapul talaga. At goods na goods na rin talaga ang isdang to dahil malaki na talaga. At dito mga paps ay tinawag na ako ni paring Bubong dahil nga napuno na ang kanyang pana ng isdang buras at saka kikilo. Kaya naman nilapit ko na ang aming daladalang styro box. Siyempre laging fresko ang aming mga huli dito dahil nilalagyan namin ng yelo ang aming styro box. At sa puntong ito mga paps ay tinawag ako ulit ni paring Bubong. At nung makita ko, siya pala ay nakapana ng isdang milkfish o tinatawag dito sa atin na banak. As you can see mga paps ay goods na goods na ang banak na to at napakalaki talaga. At sa puntong ito mga paps ay sinimulan ko na rin sumisid. At syempre nakakita tayo agad ng isdang buras kaya naman patay kang buras ka. At dito ay sinagawa ko na ang pangalawang pagsisid. At dito nakikita tayo ng isdang buras kaya naman patay kang buras ka. At dito mga paps ay nag-a-unload na rin paring Bubong ng kanyang mga napanang buras at saka kikilo.
Sino tigla na titiro ko. Tagdabo ng jagan. Pagbuan mo sa may nijog. Kunan, ano mo mabot.
Ito mga paps ay nagsagawa tayo ulit ng panibagong pagsisid.
At dito nga mga paps ay nagsagawa tayo ng panibagong pagsisid at kailangan talaga matyaga tayo sa paghahanap ng ating huhulihing isda. At dito ay may nakita akong isdang buras kaso naubusan ako ng hangin. Kaya naman umangat ako at nagsagawa ulit ng panibagong pagsisid. Ayos mga paps, klarong-klaro ang tama talaga. At meron pa tayong nakitang isa at babalikan natin yon.
Tagkig niya. Dapat na tagkig birago dan. Good size na mga paps, oh. Laway. Samaral.
At dito mga paps ay merong nadali si paring Bubong na isdang banagan daw.
Laki guys, oh.
At syempre good size na talaga yan.
Para kita mga paps. Laki oh. Ayos oh. Big size oh.
Ito nga pala yung mga nahuli namin. Dito sa amin, pag masipag ka lang ay hindi ka talaga gugutumin. So yun lang mga paps, maraming salamat sa panonood ng aking mga content. At sa mga lugar nga pala na nag-aantay na makover ko ng aerial video, no? Huwag po kayong mag-alala dahil lilibutin ko lahat ng lungsod at barangay dito sa atin sa Surigao del Sur. At syempre isa sa pangarap ko ay malibot talaga ang buong Pilipinas.
Pwede ito.
Yun lang mga paps, maraming salamat po at huwag pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-follow sa ating Facebook page at pasubscribe na rin po sa ating YouTube channel, Opera TV or Pops TV.
Ha? Ha? Ramon.
Salamat!